Sa ating po mga balitang pambansa, mahigit na isang daang libong tsuper ang nakikitang lalahok sa dalawang araw po na tigil pasada ng grupong PISTON at ng MANIBELA. Umaasa raw si MANIBELA President Mar Valbuena na makakausap nila si Pangulong Marcos Junior dalawang linggo bago ang April thirty deadline ng consolidation ng mga pangkaraniwan o traditional na mga jeepney. Inihahanda ho naman ng M M D A ang ilang rescue vehicles para magbigay ng libreng sakay sa libo-libong commuters na posibleng maapektuhan ng welga. Hindi pa human natatapos ang tigil pasada ay kinumpirma ng MANIBELA na may isa pa silang ina- ikinasang transport strike sa katapusan ng buwan bilang pagtutol pa rin sa P U V Modernization Program ng gobyerno.
Sinuspindi ng DepEd ang face-to-face classes sa lahat ng pampublikong paaralan sa bansa mula ngayong araw hanggang bukas. Ito raw ay para bigyan ng panahon ng mga mag-aaral na tapusin ang kanilang mga assignment at projects gayong papalapit na ang pagtatapos ng school year. Hindi rin required pumasok ang mga teaching at non-teaching personnel. Nagsuspindi rin ng in-person classes ang DepEd noong nakaraang linggo dahil naman sa matinding init ng panahon.
Nagkasundo po naman ang Pilipinas at ang Amerika at Japan na, na mas paigtingin pa ang pagtutulungan para sa mapayapang Indo-Pacific region. Yan nga po ang ibinalita ni Pangulong Junior sa kanyang pagbabalik sa bansa matapos ang Trilateral Summit kasama nga ang mga lider ng Amerika, Japan sa Washington D C. Sa talumpati po ni Pangulong Junior, sinabi niyang isa sa mga tinalakay nila ni na U S President Joe Biden at Japanese Prime Minister Fumio Kishida ang mga agresibong aksyon ng China sa Ayungin Shoal. Bukod sa issue sa West Philippine Sea, nangako daw po ang Amerika at Japan na susuportahan ang mga sektor ng infrastruktura at digital connectivity sa Pilipinas. Magiging host din ang Pilipinas sa ika-anim na Indo-Pacific Business Forum kung saan higit limandaang senior business executives at government officials ang inaasahang dadalo.
Nagbabala naman si retired Supreme Court Justice Antonio Carpio na tuluyan ang mapapasakamay ng China ang Ayungin Shoal dahil sa umano'y gentleman's agreement na pinasok ng dating Pangulong Rodrigo Duterte. Kinumpirma na mismo ni Duterte na nagkaroon nga ito ng kasunduan noon kay Chinese President Xi Jinping. Layon daw nitong mapigilan ang anumang mapanganib na kumprontasyon sa pagitan ng Pilipinas at ng China. Pero para kay Carpio, tila pagpayag daw ito na hindi na magsusupply at hindi magsasagawa ng mga pagkukumpuni ang Pilipinas sa B R P Sierra Madre na nakasadsad sa Ayungin Shoal. Nangangamba raw siyang tuluyan na lang lumubog ang warship ng dahil sa kalumaan nito.
Mariin po namang kinondena ng China ang pagsasanib puwersa ng Amerika, Pilipinas at ng Japan kontra sa mga panghahara sa West Philippine Sea. Ito nga po'y kasunod ng inilabas na Joint Vision Statement ng tatlong bansa. Nakababahala daw po ang militar- militarisasyon at illegal na maritime claims ng South China Sea.
Tinuligsa nila ang mapanganib at umano'y paulit-ulit na panghaharang ng China sa mga barko at bangka ng Pilipinas sa gitna ng mga resupply mission. Ayon po kay Chinese Foreign Ministry spokesperson Mao Ning, malinaw po sa joint statement daw na sinisiraan umano <laughs> ng tatlong bansa ang China. Nanindigan ng China ho na illegal daw at invalid ang naging arbitral ruling pabor sa Pilipinas na nagsasabing bahagi nga po ng Philippine Exclusive Economic Zone ang Ayungin Shoal. Sa kabila niyan, magkakaroon pa rin po ng humanitarian assistance at disaster response exercises ang Amerika, Pilipinas at ang Japan.
TedFailonandDJChaCha ngayon nasa Radyo five ninety-two point three News F M. Monday to Friday, six to ten A M.